Binawasan na ang water pressure sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya. Patuloy raw kasi ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam.
Bukod pa rito, nagbahagi rin ang gobyerno ng mga diskarte para makatipid sa tubig. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Nag-imbak na ng tubig ang barangay kagawad na si PJ Pascasio sa Quezon City. Kahit kasi walang water interruption, ilang gabi na raw niyang napapansin na humina ang daloy ng tubig sa kanilang mga gripo. Hindi na rin daw umaakyat ang tubig sa kanilang kusina.
Dito na ako sa labas naligo dahil sobrang hina nga na ako, mag-iintay ako dahil pagod ka na rin, ang tagal mo mag-iintay. Kailangan talaga natin ng mag-refresh talaga bago matulog dahil sobrang init din po talaga sa gabi.
Ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS, binawasan talaga ang water pressure sa sineserbisyo ng Maynilad at Manila Water. Ramdam ito sa Metro Manila, Rizal at Cavite mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Kailangan daw ito ipatupad, lalo't patuloy na bumababa ang level ng tubig sa Angat Dam. Mula kasi sa 198.44 meters kahapon, bumaba sa 198.15 meters ang water level nito ngayong umaga. Malayo pa naman ito sa critical level na 180 meters. Pero dahil nagsimula ng tag-init, nangangamba ang Task Force El Nino na patuloy itong bumaba.
Lumalakas ang konsumo ng mga household at syempre ifa-factor in na rin natin yung evaporation at lack of rainfall.
Kaya naman, bukod sa pagbawas ng water pressure, nagbahagi na rin ang gobyerno ng diskarte para makatipid sa tubig. Kabilang na rito ang pag-iwas sa madalas na pag-flush ng toilet bowl. Maaari daw i-adjust ang floater nito para mabawasan ang tubig na nagagamit. Iwasan din ang paggamit ng bidet.
Kasi walang habas na pag-spray o paggamit ng bidet. So ang pinakamainam po talaga, gumamit po talaga ng tabo sa tuwing gagamit tayo ng palikuran para po sukat at matipid po yung gamit natin ng tubig.
Ipagpaliban din daw muna ang paglilinis ng swimming pool at hanggat maaari, iwasan ang pagtampisaw sa inflatable pool kahit tag-init. Nilinaw naman ng Task Force El Nino na malabong magkaroon ng water crisis sa Metro Manila. Pero maigi na raw na simulan ang pagtitipid ng tubig sa loob mismo ng ating bahay. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.